Hiya! For today's video ay very interesting po ang ating vlog. Dahil isasama ko kayo at ikukwento ko sa inyo ang aming mga experience sa pagbili ng bahay. Ngayon nga ay mag-house viewing tayo as a first time buyer ng bahay dito sa UK. Dahil nung una talaga ay wala kaming idea kung paano nga ba kami makakabili ng bahay dito sa UK. At dahil nga na-experience na namin ang mga proseso, why not to share with you guys, diba? Uunahan ko na kayo ha, lalo na yung mga matatagal na dito sa UK at nakabili na ng bahay. Ito po ay aming personal experience. Ito po ay last April 2023 lang. Kaya kung iba yung proseso nyo, eh, iba yung sa inyo, iba yung sa amin, diba? Ito yung na-experience namin, kaya ito ang isi-share ko sa inyo. Ang dami kong sinasabi, so mag-start na po tayo. Ang una po namin ginawa ay kumuha po kami ng mortgage advisor. Magaling po yung mortgage advisor na nakuha namin ngayon kasi kaya niyang ipa-approve kahit wala pa kayong nakukuhang work sa place na yun. Dahil yung mga unang mortgage advisor namin ay kailangan daw munang makahanap ng work bago nila mapa-approve. Comment down below lang po kung gusto nyong malaman at i-share ko sa inyo kung sino siya. So after nga po namin makontak ang mortgage advisor ay hiningaan po kami ng mga requirements. I-pause nyo lang po itong video na to at screenshot nyo lang po kung ano yung mga requirements na pinasa namin para makakuha po tayo ng in-principles. Ang in-principle approval po ay dito po natin malalaman kung magkano ba ang kayang ipautang sa atin ng bangko or kaya nilang ipaloan sa atin. So sa amin po, dahil hindi naman kataasan ng sweldo namin ay 320,000 pounds lang po ang aming pwedeng utangin. Once alam na natin kung magkano ang may papautang sa atin ng bangko ay magkaka-idea na po tayo kung anong amount ng bahay ba ang pwede natin kuhanin. Kaya naman nung na-reach na namin yung goal ng ipon na kailangan namin para pang down sa bahay, ay wala na pong atrasan, tinuloy-tuloy na namin po ang aming proseso. So nung nakakuha na po kami ng in principle ay nagtry na po kami mag-view ng mga bahay online sa Zoopla. Kailangan din po ay may target na po kayong location kung saan nyo ba talaga gustong magtingin-tingin ng bahay. Ang una po naming lugar na pinuntahan ay sa Wolverhampton. Kinontak lang po namin yung mga nasa Zoopla at nagpa-arrange na nga po kami ng appointment for viewing. So ang worth po ng bahay na to ay 270,000 pounds. Ito po ay 4 bedrooms. At napakaganda po ng location kasi paglabas nyo ay primary school na po agad. Semi-detached house po ito. Tara, pumasok na po tayo. Pagpasok nyo nga po ay meron agad na malaking malaking room. Ang mga bahay po dito ay mga fully refurbished na po. Ayan, at may isang toilet sa labas at ito po ang magiging living room nyo. At ito ang kitchen. Modern kitchen na po siya. At bago po lahat, pati flooring po ay bago din. At meron din po siyang malaking malaking backyard. Mamaya po ilalabas tayo dyan at ipapakita ko po sa inyo. Ito naman po yung sa taas. Ito po ang master bedroom. Ang lalaki po talaga ng mga rooms nila dito. At ito naman po yung next na room nila.
At meron pang room sa taas. Ito yung pang third floor nila. Ito nga po yung attic. Hindi nyo kaya may attic. Bakit nga ba kailangan pa naming lumayo? Taga-Slough po kami. Kaya lang sa Slough po ay talaga naman pong napakamamahal na mga bahay at hindi po naming afford. Ang mga bahay po doon ay nag-range from £350,000 to £400,000 plus. At hindi siya kagaya sa mga bahay dito na fully refurbished na po. Malapit po kasi yun sa London at meron na nga ding Elizabeth Line. Kaya ang tataas ng value.
Kaya mas pinili po namin na tumingin-tingin ng bahay sa North Midlands, yung kaya po ng budget namin at magiging komportable kami. Pero syempre dahil nga lalabas kami ng aming comfort zone ay marami kaming consequence na kailangang harapin. Katulad po ng paglipat namin ng bagong lugar, bagong trabaho na naman po at para sa anak ko ay bagong school naman po. Pero alam po namin na hindi po kami papabayaan ni Lord at gagabayan at kakayanin po namin lahat yan. At ito na nga po at ipapakita ko na po sa inyo ang backyard niya. At ito nga po at pa-diamond shape po siya at ang ganda po niya sa labas. Hi, parang gusto ko na agad itong bahay na to. Love at first sight.
So ayun po yung unang bahay na view namin. Meron pa po kaming i-view na tatlong bahay. Ang next po na i-view natin ay mga newly built po siya, mga bagong bahay po. Kung hindi po maliwanag ang aking mga explanation, please comment down below lang po at itatry ko pong ipa-explain kay Tatay Oni kasi po siya talaga yung very hands-on sa process po ng aming mortgage. Sa mga oras na yan po ay naliligaw po kami pero may nakita po akong cherry blossom na tree, sabi ko kay Tatay Oni ay bababa ako at videohan nila ako. So andito na nga po tayo sa Barratt Homes. I-pause nyo na lang po at tingnan nyo po kung saan ang address niya. Ang mga bahay po dito ay nag-range ng £329,000 to £389,000. Ay Diyos ko, hindi kaya ng budget. Nag-book lang din po kami ng appointment same day para naman marami kaming mabiview sa isang araw dahil malayo-layo po ang binyahe namin, 2 hours away po ito at ito na nga po ang itsura ng loob niya. Ang ganda po ng interior. Pero syempre hindi yan ganyan sa totoong buhay dahil model house lang po yan. Pasensya na po kayo dahil hindi po ako nakapag-video dyan ng maayos dahil nahihiya po ako dun sa agent. Kasi sinamahan kami hanggang taas. So ayun po yung ating next house. Yung pangatlong house naman po ay hindi ko rin po na-videohan dahil andun po yung may-ari ng bahay at andun po yung mga anak niya. So for privacy po ay hindi po talaga ako nag-video. Ang worth po ng bahay na yon ay £210,000 lang po. 3 bedrooms pero maliit lang po yung backyard niya at yung mga rooms po ay hindi naman ganun kalakihan. Pero fully refurbished na po lahat. Kaya naman dumako na po tayo sa pang-apat na bahay na i-view natin for today. Ito po ay lumang bahay ulit ha. Ito po ay 3 bedroom semi-detached house at meron siyang massive na backyard. Ano ba yan? Backyard ba to o park? Ang worth po nito ay £315,000. Pasok pa rin sa budget.
At napakaganda po ng location. Sorry, hindi po ako nakapag-video kasi yung mga anak din po niya nakakalat sa mga kwarto. At napakalapit po sa hospital na ito. Kung alam niyo po ang hospital na malaking hospital na ito ay comment down below nyo lang po. So ayun na nga po yung apat na house na view namin for today's video. Worth it naman po ang pagbabiyahe namin ng 2 hours away. At pauwi na nga po kami at napakasarap po sa feeling kasi sa mga oras na yan nung pauwi kami ay nag-uusap talaga kami ng asawa ko na sobrang seryoso. Nagtatanungan kami kung alin ba ang bahay na napusuan mo. For me, ang pinaka-okay na na-view namin ngayon ay yung pinakauna. Ang ayaw ko lang talaga yung backyard. Pero hindi pa po dito nagtatapos ang ating house viewing kasi yung sa susunod po na vlog ay nagbook po ulit kami ng mga appointment ng mga ibubyong bahay. Tatlo po ata yun. At kung meron po akong explanation na hindi masyadong clear, ay comment down below nyo lang po at itatry ko pong i-explain sa inyo at pwede din namin kayong i-advise kung ano ba yung mga ginawa namin. So dahil mahaba na po ito ay tatapusin ko na po at dito na po nagtatapos ang ating vlog. Thank you for watching. See you later. Bye!